Saan nga ba makikita kung saan nakalagin ang ating mga Gmail account o kung mayroong ibang naka-access dito? So kung gusto mong malaman, sundan mo ang video na to. Tara! Pumunta po tayo sa ating uh, Gmail. Tapos hanapin po natin dito yung profile natin. Tapos manage your Google account. Tapos dito pumunta tayo doon sa security. Sa pinakababa po hanapin natin dito yung uh, ito siya, your uh, devices. Yan, pindutin natin yung your devices. Yan, uh, pindutin natin yung manage all devices. Ayan, pagka nandito nga po tayo, dito natin makikita kung saan nakalagin yung ating mga Gmail account. So yan, makikita nyo po dito. Yan, uh, pindutin nyo lang yan. Kung, kung gusto nyo pong i-sign out, ayan, pwede natin yung i-find device. Yan, kung naka-turn on yung, yung mga G P S. So dito, sign out nyo lang yan para ma-log out na po yung uh, kung saan nakalagin yung ating mga Gmail. Ayan, para hindi nyo na ma-access yung ating mga account. Yan, makikita nyo po dito, naka-sign out na po siya. Ito po yung uh, ginagamit ko ngayon. Ayan, ito sa taas. So yun lang mga idol. Sana gusto ng mga video na to. Follow for more. Thank you.